Mga ka-Solid SpyC, ako po si Super Primo and may katanungan dito sa ating pinadala. No? Ito po ay, tanong niya ay, guys, kung ikaw ang tatanungin at sa iyong palagay may pag-asa pa bang matuto ang mga taong may edad sa mga makabagong teknolohiya ngayon? Oo o wala? Siguro ano to, oo o hindi na. At bakit? Para sa akin, meron pa naman. May pag-asa pa kasi especially ngayon yung technology, may mga tao naman na matatanda na, may edad na, na nakaka-adapt naman. Yan, marunong naman mag-laptop, marunong sa cellphone. So, ano, madali naman matutunan ang technology ngayon, no? Siguro yung mga hindi na gustong matuto, yun yung talagang hindi na talaga matututo. Yung ayaw na mag-explore. Pero yung mga tao na gustong ma-experience kung ano yung mga technology ngayon, just like laptop, cellphone, yung mga cellphone na mga mamahalin, yung iPhone. So may pag-asa pa kasi yung mother ko is ano na siya, 64, 65 years old, pero ano pa siya, nakaka-adapt pa siya ng technology. So nasa tao yun. So it's either na ayaw nila matuto or gusto nilang matuto. So yun yung sagot ko na meron pang pag-asa. Nasa tao lang, it's choice lang talaga nila. So yun. Maraming salamat.